Morning guys. Laot naman tayo. Happy morning sa lahat at sa mga sumusuporta. Shout out pala sa mga taga Alimodian dyan sa bayan ko. Alimodian, Iloilo. Shout out sa inyo mga followers, friend, sa mga kapatid ko. Shout out pala kay Topio sa Manila. Sa kila Bibi, Nini, Inday, Nonoy, tsaka kay utol ko sa Alimodian. Te, kumusta ka na te? Si Auntie Melba kasi nanay, na-operahan. Pagaling ka te. Shout out pala kay Auntie Pili sa ano, sa London. Happy viewing sa inyo lahat dyan guys. Shout out pala sa mga classmate ko noon. Especially kila Iris, Ansuris, kay Kulot, kay Lodelin. Sa mga classmate ko dyan sa ano. Ito na ngayon ako, Siman. Siman Daragat. <laughs> Dito ako ngayon sa ano, sa lugar ng asawa ko. Kaya dito ako ngayon na ano, nagtatrabaho. Kaya trabaho ko yun, yung ano, mandaragat na lang. Kaya lang yan, kahit paano, nakaraos din. Ayun yung kasama ko guys, naghihintay na pala sa akin kanina pa. Kanina pa sila nag-aantay oh. <laughs> Ay pa, ano?
I-like nyo naman dyan ah.
Nasa guys. Oh, pag-greet mo. Uy, nagkakape na.
Oh, nagkape na. Sipag-sipag lang, guys.
Dito tayo sa Manila eh. Kaya Tagalog tayo ngayon.
Ah, ngayon ba?
Oo. Ayan.
Guys, kape.
Kuha niya kahapon, mahigit 2 kilo. Sa akin, 1.8 lang. Kaso may, ano lang ako, may bagis.
Meron siyang pating.
Oo. Baby shark tawag ko kahapon eh. Guys.
Guys, kape guys.
Oh, kape. Siya na nagkape, ako wala.
Habang nag-aantay ng mga kasamahan.
Kasi wala na yata si Roger, hindi magnagat eh.
Hindi.
Hindi. Dalawa lang kami yata. Happy viewing guys. Salamat. God bless. Good morning sa lahat. Shout out sa inyo lahat. Bye bye.